Hello guys, so ito na nga, dumating na yung order natin na black stainless kitchen faucet. Ay guys, galing nga pala to kay MH Mart. Guys, ang ganda, promise, ang ganda. May kasama pa siyang teflon, no? Nakatipid ka pa sa teflon. So ayun, mukha naman siyang madaling ikabit guys. So kaya syempre kahit hindi tayo tubero, pakialaman na natin kaagad yan. Yan, ganyan na tayo, wala nang ibang sukat-sukat, basta yan yun. Go lang ng go. So ito nga pala yung luma naming gripo. So medyo matagal-tagal na rin nagsilbi sa amin to. Siguro naman eh, kota na siya. So medyo pasosyalin natin ng konti yung ating gripo rito sa lababo. So guys, hindi tayo tubero guys ha. Pero dahil sa tingin ko eh, mukha naman siya madaling ikabit, edi papakialaman ko na guys.
Ito ko na, kabit ko na.
Kaysa naman magbayad pa ako sa magkakabit. Eh mukha namang kayang-kaya ko to, napanood ko na sa YouTube to kung paano ikabit eh. Ayan o, so ito yung teflon niya guys. Ayan, alam ko ganyan lang yan eh, babalot yan dyan eh. So hindi nga tayo marunong, nagkakaputol-putol yung pagkuha ko. Okay lang yan, walang problema dyan. So ayun ulit guys ha, napakamura lang yan guys. Basta dyan kayo kukuha kay MH Mart. So ilalagay natin yung link dyan sa atin sa baba sa may yellow basket. Click nyo lang yan kung gusto nyo rin umorder niyan guys ha. Ayan guys, so sinimplihan ko lang oh.
Sige, continue.
O ganyan lang. Tapos simple, hindi na ako gagamit ng tela na ano. Social tayo, ayokong nalalagyan ng chemical yung kamay ko eh, kaya sinawsaw ko na lang. Shortcut yung mga gawa natin guys. Alam mo namang ganun yung mga gawa ng mga sobra pa sa professional eh. So yun, salpak lang. Yun lang, napakadali naman. Kahit grade 2, kayang-kayang gawin to eh. So ayun, ayan siya. So papatuyuin na lang natin yan siguro ng mga kahit mga 2 oras siguro. Ayan, wala nang sukat-sukat. Ang tabingi, ang ganda. O, di ba? Nagmukhang sosyal yung gripo ng lababo namin. O, kahit wala kang pera, pero yung lababo mo, sosyal.
Tapos muna.
O, di ba? Nagagalaw-galaw pa siya. So, ayun ulit natin guys, sa may gusto ha. Click nyo lang yung yellow basket natin dyan sa baba. So, ayan oh. Oh, mahina pa yung tubig namin yan. So, ayan siya guys. Tapos may pindutan nga pala rito siya para pang style shower. Ano, para kumalat yung tubig niya. Alam nyo guys, kung malakas lang yung tubig sa amin guys, napakaganda niyan.
Kaya mo ng konti.
Shower ang labas niyan. Eh wala eh, mahina yung lugar namin dito eh. Ewan ko ba. Sa lugar namin ito napakahina ng tubig. Pero okay siya guys, at saka nagagalaw-galaw yung ano niya, itong liig niya. Kahit saan mo siya ipwesto, ayan oh. Oh, di ba? Oh. Oh, ganda. Social. So order na guys kay Image Mart. Thank you.